Ayan na, hinihirit na. Oh! Oh! Oh!
Guma talaga yun.
Ayan guys, at nangangamoy na naman.
May guma talaga diyan, ano. May guma talaga pa naka-stuck.
Baka may nasabit yan.
Oh, may nasabit yan.
Yung mga luma nga yan dati.
Baka yung mga luma siguro yun.
Ay, baka nga mayroon pa yung mga kuwan dito.
Baka may tira-tira yan yan. Hindi, nalinis. Nalinis namin lahat yung ano. Baka may sumingit ka doon sa loob sa pinakabilang niya. Yung ano.
Loob.
Hindi natanggal yung ano ay, yung
Hindi naman yun nabukan yung maigi yung
Yung sa kuwan, linis yan lahat.
Oo, yung sa loob, sa loob. Ay, may tumalsik doon sa loob.
Oo, yung sa loob niya, kay may plato-plato man siya.
Oo, meron yan.
Yung ang malinis.
Oo, hindi nga nila.
Ayan mga tropa, at bali 5:20 ng umaga at papaalis na sana kami. Ay ito, at nangamoy na naman yung goma na nilagay namin kagabi. Yung rubber block. Tingnan natin sa ano.
Alright, Ceres. Kailangan sa buya. Ceres, Ceres. Kailangan mo sa buya.
Series na, series, para sa buya.
Pag na lumi doon sa buya, magtali.
Yan, at paalis na sana kami para magbuntog ng buya.
Baka na lumi na sa kuwan, yung mahaba. Makabot doon sa kuwan na. Lubid.
Ba't na yun, bala?
Ha?
Aba.
May?
Ano na makakadong guma?
Sira ang
Yan mga tropa, ha, bali alamin muna natin kung ano nangyari sa makina at bakit nangamoy na naman yung rubber block. Papalis na sana kami ngayong umaga, pero di pa kami nakakalayo. Hindi pa na kami nakakaisang milyahe ay nangamoy na uli.
Sandaan di pala nilayo ko doon.
Nahulog. Gaano nakalayo na layo mo?
Sandaan di pa.
Tandaan di pa palang.
Oo, sandaan di pa pala.
Yung ano na, yung nakarolyo.
Ah.
Yung nakarolyo dyan oh, nabukas. Ang ilalim mo na roon.
Wala nga maabutan ko.
Sasakay kayo, hindi? Bayaw!
Wow! Yaw! Kaya huwag kang bibitaw.
Hindi, sana wala pa nasusunog at para ating ito.
Parang may naglalagitik ay.
Siya ang lumalagit.
Ha?
Ito siya lumalagit eh. Parang may hangin siyang malabas.
Saan?
Nagitikan naubot ko na
Ito siya.
May nalalaglag yan na ano.
tayo. Yan, nangawakan nila, naubot dyan. Nausog. Buksan mo na yan dyan.
Dito ang guma.
Siguro man ang guma.
Guys, buti na lang at buo yung guma.
Tawag mo yan doon sa ano.
Sana huwag na magka-problema yung guma na yan.
Tawag mo doon sa kuya.
Tawag ko lang mga ikutin dito, mga ipon.
May nalagitik ay.
Tama na nga kahapon, ano ba? Wala nang sabi ko. Oo. May nalabi. Brad.
Ano?
Grabe na yung malaki. Ay. Mga ipon. Yung kasama niya siguro. Pero dito na
Wala.
siguro ay ba daw din?
Simple naman luma pa yun, nakaandar na yung kahapon.
Guys, at may nakita ng isang guma. Hindi alam kung luma yun na naiwan doon or bago na nalaglag.
Ang ay ang ko kahapon.
Baka eh, sana luma lang ngayon.
Mga luma lang yan.
Wala sanang nalaglag kahit isa.
Hindi ko yung mga binambara sa ngipin.
Amo. Ito yung nakalakay pa ko.
Yan,
Yan mga tropa, at ito na yung pang-apat na araw namin dito. Hindi pa kami nakakalayo doon sa buya na binuntog namin na natinlayan namin ng 3 araw. Ay ito, at nangamoy na naman yung ano. Nangamoy na naman yung
Saan nakalagay?
rubber block. Ayun, good morning mga tropa. At ito na yung pang-apat na araw namin dito sa Pacific Ocean. At hindi pa kami nakakalayo doon sa buya na binuntog namin, sa buya na 3 araw namin tinalian. Ayan. Ayan yung buya. Hindi pa kami nakakalayo ay nagkaroon na naman problema yung makina. At bali inayos na namin nga kagabi yun doon sa last video ko. Ayun, at okay naman kagabi. Bali ni-start. Okay naman, pero hindi nabante kagabi. Pero nung pagkabante namin, ayun, naglagitikan, tapos may nangamoy at may nakita isang guma doon sa loob ng makina. Sana yung nakitang guma na yun ay luma, huwag sanang bago. Ayan. At bali tatali uli kami doon sa buya na <laughs> pinagtalian namin ng 3 araw. At ayusin muna itong makina. Ayan. At nandiyan sa Sibayaw. Sibayaw yung bumaba para hilahin yung lubid doon. Yan palang nalalayo namin, oh. Yung buya na yan. Ayan, zoom natin. Ayan, oh. Yung kulay itim na maliit na yan. Ayan, diyan pa lang kami. Diyan pa lang nalalayo na. Wala pa isang milyahe. Yan, shoutout nga pala kay Bugart na may nakasuksok na toothbrush sa tagiliran. At siyempre kay Ronron na ang gwapo ng Juam 3. Ayan, oh, hinataw ah. Ala, hinataw ni Bayaw. <laughs> Yung nakatali, hinataw na. Ayan guys, bali hilahin kami doon ni Bayaw hanggang doon sa buya. Ayan. Hindi kaya kaya. Dali na lang hanggang doon.
Alalay, alalay.
Ayan, at malapit na sumikat ang ating araw. Ayan guys, at balik muna tayo ulit dito sa makina. Ayan. Iniikot ni Kuya Buboy yung gear para makita kung nabawasan ng guma.
Alam mo ang mga takipan niya, para lumabas siya. Ay, oh.
Di ba walang... Wala talaga yan.
Ito nga ang pumapalpak. Ito siya, oh.
Ayan na, nagkaingay.
Oo, ito siya ang naging hangin ng ano.
Kaya nga, dapat itinutornilyo mo yan.
Wala na ito. Eh, wala nga yung isang ano niya.
Yung kabakla.
Eh, kung may naglagitikan ay, yan palang takip.
Vibrate.
Pwede ito, hindi mo natakpan ito.
Ha?
Para pag mayroon mang ano, eh, makalabas.
Pwede. Iwasan mo lang malaglagan ng ano diyan.
Pag nalaglag ng dumi,
Eh, hindi naman, eh, pagka ano, eh, sasarado din.
Ang ano dyan ay yung basahan. Baka malaglagan.
Masok.
higop yan eh. <laughs>
Wala kang tornilyo dyan na.
Tanggalin mo muna yan para makiramdaman natin ang andar kung kuwan nga.
Yan guys. Mandar na ulit. Tingnan natin kung anong nangyari.
Ako ka pa na, ano? Baka mga kabak na lang yan.
Bakit ka ba? Ikaw, kapalitingin mo lang ay mo, makikabak na eh.
Ayun guys, tumandar na.
Baka kabak na natira na yan.
Bawas ng mga
Baka kabila ay. Lalo yung pundadang kalambre.
Hindi maramdaman yan pag hindi natakbo. Hindi natakbo.
Ha?
Hindi maramdaman pag hindi natakbo.
Kailangan tatakbo yan ano? Mga boy talaga yan.
Wala, kukuha mo na.
Ah, kambyo ko muna.
Kakambyo daw ka boy, kakambyo.
Oo.
Ah, testing muna natin. Kambyo.
Yan, testing.
May titing na naglangis no, parang dangot na.
At kailangan tandaan eh. Yung dati pa nangasira, nakakasingit sa ilalim. Wala ang bawas.
Hindi pala natanggal lahat yun ano, hindi nalinis.
Hindi, paano mo paglinis? Kung hindi mo kalagyan yung ano ng, ano, matanggal, hindi pa kalagyan yung pinaka, ano na, bilangsing, yung kipit-kipit ang ano ah. Kalagin mo, para malinis yung ano sa kuwan, para makasingit.
Ayun guys, ating kinabit na. At sana wala na mga amoy.
Ano mo?
Shoutout nga pala kay Tropang Boko ito. Maraming huling pusit kagabi.
Tulog ang magdamag.
Tulog ba ka?
Tulak na yan, Koboy. Tulak, palabas yan.
Oo, hindi. Yung nga nagkaganyan. Oo.
Yan, at kailangan bantayan ang makina ngayon. Yan na, hinihirit na. Oh! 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 Oh!
Guma talaga yun.
Ayan guys, at nangangamoy na naman.
Eh, may guma talaga diyan, ano. May guma talaga pa naka-stock.
Baka may nasabit yan.
Baka may nasabit yan. Tumatapon.
Ano daw?
Stop muna at talaga may guma na tumatapon.
Para makita.
Hindi, wala. Inano namin ay walang bawas ay.
Oh.
Baka daw kakabak. Baka daw kakabak. Hindi mabalino.
Baka yung
Oo, baka ang kabila daw ang may bawas.
Baka
Oh, yung kabilang kabakang buo.
Ha?
Kabilang buo, ba?
Ano nangyari?
Hindi, yung mga luma nga yan dati.
Hindi na.
Oo. Baka yung mga luma siguro yun.
Ay, baka nga mayroon pa yung mga kuwan, hindi pa
Baka may tira-tira yan yan.
Hindi, nalinis. Nalinis namin lahat yung ano. Baka may sumingit ka daw sa loob sa pinakabilaw niya, yung
Ano ba kayo
Oo.
ano.
Loob.
Hindi natanggal yung ano ay, yung
Hindi naman yun nabukan yung maigi yung transmission.
Yung sa ako, linis yan lahat.
Oo, yung sa loob ba, sa loob. Ay, may tumalsik doon sa loob.
Oo, yung sa loob niya, kay may plato-plato man siya.
Oo, meron yan.
Hindi ba malinis?
Tanggal sana yun.
Ha?
Tanggal.
Oo, hindi nga nila nabuka maigi
Marami yan. Marami yan dyan.
Tumatakbo na ay. Tumalsik na naman.
Matatanggal yun yung pinaka ano niya, yung pinaka plato niya. Tatanggal yun.
Ayun, hindi pala natanggal yun.
Patay muna natin, tatanggalin natin.
Yung pinaka-plato na lalim ah.
Patay muna, patay muna.
Para sigurado.
Umusok. May tumatapon.
Tumatapon na naman ay.
Ang usok nga, gawa ng guma.
May mga tumatapon.
Mga ano yan, mainit
Baka may mga kasamahan pa.
Pagwarni mo na, pagwarni.
Guarni daw, okay na. Nakagwarni na, nakagwarni.
Ay, tumatakbo.
Pagka inirit mo, umusok, may mga tumatapon.
May tumatapon na rubber block. May tumatapon na rubber block.
Oo, tinatapon ng hangin. Kaya baka marami pa.
Eh, pag nasusunog, mainit yan, ay magdadamay yung bago.
Ayan guys, at wala, hindi pa rin kami makapag-hulog ng buya ngayon. At babaklasin uli yung Ating hydraulic para tingnan at linisin yung plate. Ayan, ganun pa rin, maraming tumatapong guma.
Ha?
Babaklasin uli yung hydraulic.
Maraming tatapong guma?
Oh, baka yun na yung mga luma hindi nalinis na maigi. Oh, huwag ka lang, ba't nagagalit ka? Huwag magalit, relax.
Ano naman ang magsasalpak ng hydraulics nun?
Ayun. <laughs> Pero. Yan, at tingnan nyo ang araw natin. Napakapula at napakabilog. Bilog na bilog. Ang aga ng kanilang dinaing, oh. Shoutout nga pala sa mga masipag mamusit. At sila may dinaing ngayong araw na ito. Ayan.
Alin, yung pambining?
Ayan guys, at babaklasin uli nila. Ayan, ang ating mga mekaniko. At para sigurado, lilinisin mabuti yung ano, yung gear, yung plate doon sa likod. Baka may mga nakatago pa ng guma na luma. Kaya ayan, lilinisin uli.
Bagay pornada yan, magkalahati lang yung kalambre ka.
Mahirap itakbo ito at baka lalo kaming hindi maka arya at baka di pa kami makauwi.
Iba yan.
Ayan guys, panibagong baklas.
Albert, tinali mo na kagad.
Huwag mo na yun, so. Ay, tali ko ba yun?
Panibagong araw at panibagong baklas.
Huwag mo na tayo, dito na lang kay kukarne.
Tinali mo na kagad ito. Isa lang. Isang lubid lang yan.
Ayan mga tropa, at ginamitan namin ng hose. Hose ng kompresor, ayan yung kompresor. At para pasiritan yung ano, yung mga nagtatagong guma doon sa likod ng plate doon, ng gear. Ayan.
Yeah.
Wala na hangin! Takpan yung isang hose. Takpan na rin yung isang hose! Eh, takpan mo daw yung isang hose! Di neutral!
Parang ba dito? Sa may parang sa may
Wala, wala hangin.
Yan guys, at nilinis na nila. Hinang-hina na.
Ate mo na start.
Yan, bali start siya na hindi pa siya nakakabit.
Ayun, pwede yan, start yan.
Para maglaglagan yung ano, goma.
Talbugan yan. Ako lang hindi magtalbugan yan. Yung mga singit na yan dyan.
Pwede yun.
Abangan natin yung mga talbugan dyan. <laughs>
Mga patalbog yan. Abangan natin yung mga patalbog.
Ah, start na.
Wala, sarado yan.
Start!
Sige, sige.
Ate. Parang taksi ka dyan.
Boy, sabihin mo kung may natalsik pa. Ikaw ka ba? Ano, sa butas! Ikaw ka nakaisip! Sa may butas! Bubo! Yung butas na yun!
Ron!
Hindi, may butas kanina.
Ron! Ron! Asahin mo? Asahin mo?
May butas ba? Baka may singaw.
Ay, dukuta ulit. Baka may nalagay na sa baba.
Dapat ay, ano yun ano?
Oo, kapain.
Kapain.
Ah,
Hindi, doon sa may butas ba?
wala na, talbog na yan. Kung mayroon yan.
Wala na?
Wala na.
Baka may natalsik pa.
Ano yan?
Pag ganyan
Katiling na yun eh.
Patik.
ang buga ng hangin yan. Rubber. Check, i-check.
Kung wala nang bungi.
Wala na bungi, wala.
Ah, ayos na yan. Hindi na yan mga ngamoy ipot.
Agoy na lang.
Yan guys, at ibabalik na ulit.
Yan, ayos na.
Tapos sa kanya pa ako eh.
Sige.
Ito lang.
Eh, sige, sige. Dandan lang. Oh.
Yan.
Ah, medyo.
Diretso na. Sige, diretso na.
Sige.
Diretso.
Tulak ay yung ila dyan. Yan.
Tadyakan nyo, tadyakan nyo.
Okay.
Ano?
Ay, dumikit na.
Okay na.
Dumikit na.
Tanggalin, tanggalin, balik, balik.
Puta, di pa to.
<laughs> Nagrit dumikit.
Lagi pa kalag eh.
Dumikit ay.
Sana yung mga ano.
Bayo, bayo sa ano, bayo sa galon.
Doon, ba?
Ah, murag bakal no?
Yan mga tropa, at okay na uli. Bali, titisingin ulit namin yan. At sana wala na maging problema para kami
Wala na, ayaw namin tumanggap ng problema.
<laughs> Ayan namin itong problema. Sana maayos na. At na kami makapagbutog na ng buhay at makarya na kami bukas ng madaling araw. Kaya punta natin team katropa sa labas. Mukhang may kinakatay dito ah. Yan guys, at nagkakatay na naman sila ng ano, lamarang, dorado, dorado.
Dorado, Dorado. Hindi ito naman, Dorado.
Ayan.
Sino hindi kakain?
Wow, may assistant pa.
Tangina.
Ito po guys. Lagay mo.
O, sino naman piprito ngayon ng buntot?
Si Lino Pitoco Jr.
Wait.
Ito yan, baka maglag. Ako lang na yan. Ako lang tagalagay.
Ayan.
Doon ka sa kalbud ko.
Sa nagpalang.
Grabe, ha naman ginonoy. Veterano, ginonoy.
Ilang piraso, ilang piraso?
22.
22.
Sobra man, tapon na yung ulo.
Tapon ng ulo.
<laughs> Lakas ng tama ni. Lakas ng tama ng dalawa. <laughs> Sobra ng ulo.
22 na. Sabi sa tayo, 22 lang daw ay. Tapon na yung ulo.
22 lang, maga tayo.
Oo. Maiwan ang maiwan.
Buti na lahat ang team katropa masipag mamiwas.
Ay, sas.
Kung hindi, wala na kaming <laughs> pangulam.
Walang tulugan dito. Kulang kasi tulog ang iba eh.
Ikaw?
Ako kulang ko sa tulog.
Sobra sa tulog yan.
Sobra sa tulog. <laughs> Yan, at matatapos ng palangin yung dorado. At yan yung kanyang itlog. Yung loob, saka yung asang. Piprito raw yung asang, yan daw pinakamasarap.
Kaya, putang ina.
Shoutout nga pala kay Ron Ron. Ayan. At pinamigay na niya yung kanyang lamarang or dorado.
Para sa tropa na yan, bigay na yan.
Yan po kay Mr. Right.
Guys, bali pinarte-parte. At yung malalaking palang ay nati-hati dahil marami kami. At isa yung lamarang na lulutuin. Ayan. Ano luto na yan? Paksiw.
Pakdiw.
At siyempre, titikim ulit tayo mamaya sa piprito ni Nonoy.
Ulit.
Mambuburaot ulit tayo.
Another
Ulit.
prito.
Another prito, sigurado agawa na naman diyan.
Sarap ito.
For cooking oil.
For cooking oil. <laughs> Ayan ang team katropa. May tulog, may nakikwentuhan.
Ang buhay ng tropa. Shout out dyan sa mga jowa namin dyan sa tabi. Huwag kayo magantay at ayos kami dito sa laot. Hindi kami nang bababae.
Ah, wala babae mo rito, Sirena. Wala mo Sirena rito.
Tiwala kayo, wala, hindi dito ng bababae.
<laughs> Ayan guys, testing na ulit. Ayan, bali ay kabit na ulit nila yung hydraulic. At sana hindi na magka-problema para kami diretso na ang aming hanap buhay.
Ah, dito ka, pati. Ah, Brad. Ay, sa Brad. Ah, pwede na iritin.
Ayan mga tropa, at di na umusok. Di na umusok, at di na rin ang amoy.
Ayos na, ayos na.
Ayan, ayos na.
Kinakabahan sa inyo si Maestro.
Ayun, diretso na to. Ang hanap buhay namin. Sana huwag na kami magkaroon ng aberya. At di na kami masiraan. Yan, mga tropa, at abangan nyo pa yung mga susunod kong video rito sa Pacific Ocean. Yan.